Samantala, nagbigay naman ng mensahe ngayong paggunita ng Undas sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Sa mensahe ni Pangulong Marcos bilang pakikiisa sa Catholic community, hiniling niya sa publiko na magkaroon ng makabuluhan na paggunita ng All Saints Day at All Souls Day ngayong taon. Hinimok ng Pangulo ang mga Pilipino na pagnilayan ang purpose o layunin ng bawat isa at hingin ang patuloy na gabay ng Panginoon. Nananawagan din si Pangulong Marcos sa publiko na magnilay-nilay at alalahanin ang ipinakitang katapangan at debosyon ng mga santo at ng mga mahal na yumao at magsilbi itong inspirasyon sa bawat isa sa atin na sa pamamagitan ng Diyos ay makakayanan natin na harapin ang anumang hamon sa mundo. Sinabi pa ni Pangulong Marcos na magsilbing halimbawa ang pananampalataya ng mga santo at mga yumao para pagbuklurin ang mga Pilipino na mamuhay ng banal at kilalanin ang pangako ng Diyos sa walang hanggang buhay. Samantala, hinimok naman ni Vice President Sara Duterte ang publiko ngayong Undas na taimtim na pagnilayan ang pananampalataya at debosyon sa Panginoon at ipanalangin na gabayan ng mga mahihirap, mga naaapi, mga may sakit at ang mga mahihina. Panghuli, hinimok din ni Vice President Duterte ang mga Pilipino na isama sa kanilang panalangin ang proteksyon ng lahat laban sa kalamidad, giyera at iba pang puwersa na maaaring banta sa pagkakaisa at magdulot ng kahirapan at pagkasawi ng ating mga kababayan.